Samantala, pilit po ibinabalik ng mga apektadong residente sa Visayas ang kanilang buhay sa normal. Ang ilang magkasintahan, pinili ipagpatuloy ang kanilang pag-iisang dibdib sa kabila ng trahedya. Darito ang report ni Salima Refran.
Larawan man ng pagkawasak dahil sa magnitude 7.2 na lindol ang bayan ng Antequera, bagong simula naman ang hatid nito sa mag-asawang Angeli at Andrew. Natuloy ang kanilang kasal kahit sa covered court sila nag-I do dahil nasirang original na venue na Holy Rosary Parish at kahit hiram lang ang traje de boda ng bride. Dumalo rin ang kanilang mga kaanak at mga sa buhay kahit sila mismo biktima rin ng lindol. Nairaos din nilang reception sa barangay Bantolinao. Ang mga handa, niluto ng mga kapitbahay kahit wala na rin silang makain.
Andrew, nagpapasalamat po ako na natuloy po na yung kasal natin.
Naisipan namin na huwag ituloy kasi mahirap na yung buhay tapos na may lindol pa. Papasalamat to sa lahat ng tao na sumuporta sa akin, yung mga nagtutulungan kami dito.
Ang magsing-irog na sina Cesar at May, tinuloy rin ang kanilang kasal noong Sabado sa Baclayon. Ginanap nga ito sa likod ng Our Lady of Immaculate Conception Parish na nakapanlulumo ang sinapit sa lindol.
Kailangan maging malakas at kailangan magkaroon ng pag-asa dahil nga sa gitna ng mga trahedyang ay may mensahe talaga ang Panginoon para sa lahat, no? Na kailangan mananiwala na nandiyan lang siya upang tumulong, gumabay.
Pinaplano na kasi eh. Eh, nakaset na lahat.
Nakaplano ng Lord.
<laughs> So, life must go on.
Kahit
Kahit naglindol.
Sa Bacolod City, naniyanig din ang lindol sa lakas sa Intensity 4, pinasaya ni Marian Rivera at iba pang Kapuso Stars ang MassKara Festival. Pumarada naman sa Grand MassKara Festival Parade ang mga bida ng Genesis na sina Rhian Ramos, TJ Trinidad at Betong Sumaya. Habang humataw sina Mark Herras at Rochelle Pangilinan sa Electric Dance Cara event. 7 milyong piso ang kailangan para sa rehabilitasyon ng Bohol pala. Pero kahit 176 million na lang daw ang laman ng Calamity Fund, pwede raw humugot ang gobyerno sa savings o natipid na pondo.
Yung kulang, pwede natin kunin from the savings to augment both line items, which is the contingency and the calamity. Bottom line is, may request na 7 billion and savings, we have about 20 billion.
Para sa Unang Balita, Salima Refran reporting.